Bing Reyes po yung lingkod at kaibigan, Reaction Blogging. Kung ano ang ipinasok, siya rin ang kakalabasan. According to Doctor Sigmund Freud, a German philosopher, father of behaviorism, analytical behaviorism, sabi niya, meron siyang tabula rasa principle. Ano yung tabula rasa theory o principle? Sabi niya, ang tao daw, parang blank sheet, tabula rasa. Salitang Grego, ang ibig sabihin blank sheet. Yung papel nga blank, wala pang sulat, blank sheet. Yun. According to Doctor Sigmund Sigmund Freud, sa kanyang Freudian theory, ang tao ay blank sheet. Pag inanak tayo, blank sheet tayo, wala, blanco talaga. Yung nagsimula ang ating buhay, six months sa loob ng tiyan ng ina natin, doon nagsimulang mag-record ang ating utak. At ang sinasabi ni Doctor Sigmund Freud, kung ano ang ipinasok, siya rin ang kakalabasan. Ibig sabihin, data input sa blank sheet is data output. Pag binuhos mo ang pagmamahal sa isang bata, ang mararamdaman niya pagmamahal, yun ang magre-register pagmamahal. At ang lalabas sa kanyang gawi, pagmamahal. Yun po yung theory. Kung kabutihan ng ating data input ang pinapasok sa ating sarili, isip, kabutihan, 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 kasipagan, kasipagan, kasipagan. Ang makikita sa ating gawi, sa ating isip, damdamin at gawi, ay kabutihan din. Dahil yun ang itinanim. Kung anong ipinasok, siya rin ang kakalabasan. Ibig sabihin kung ang ipapasok mo ay kabalastugan, kalaswaan, ang resulta, kamanyakan. Dahil yun, maliit pa, sinanay na kung ano-anong pinapanood, porno dito, porno doon. Kaya yan, lumaking manyak. Naging rapist. Kung maliit pa lang, ang data input ay violence, astig, suntok dito, bungog doon, kakalabasan, basagulero.
Kung maliit pa lang bata, wala kang bukang bibig kundi pera. Data input pera. Kakalabasan, mukhang pera. Kaya kung may pera, lahat kayang gawin. one fifty. Alam na. Payag ka agad. Sige na, Pogi, one fifty. Sasayaw ka agad. Pagkatapos ng sayaw, alam na. Hindi lang yun sa lalaki ha, pati sa babae. Bakit? Because of that, data input, data output. Wala, kailangan natin ng pera. Di sumayaw ka dyan. Sige na, Pogi, one fifty. Sayaw ka agad. Ang di alam ng magulang, pag wala na sila, pagkatapos ng one fifty, may kasunod pa. Ganun din sa mga babae sa school. Tapos ng one fifty, naging two fifty, naging highest bidder, naging one thousand, naging five K, hanggang yun na. Yun ang kalakaran. Why? Because of the data input equals data output. Si nanay, yang mahalaga pera. At lahat gagawin para sa pera. Kaya ayun, lahat ginagawa para sa pera. Maski tayo ay mature na at adult na, ganito na, kamanyakan na, kalaswaan na dahil sa pera, maaari pa natin baguhin. Paano? Eh yun ang nakasanayan. Kaya. Bakit? Data input eh, di ba? Data input equals data output. Ulit ka. Simulan mo ng malilinis na data input. Simulan mo ng magagaling na data input. Kung ano yung pinapasok mo dito, yun yung papaniwalaan niya. Yun yung mararamdaman niya. At yun ang magiging lifestyle niya. Kaya kung gusto natin, mga anak natin maging mabuting tao, data input, kabutihan ang ipasok. Huwag puros pera lang dahil yung pera, marami ang kahantungan. Gagawin nila lahat para sa pera. Maghuhubad, magsasayaw, at kung ano-ano pa. Kasalanan yun ng magulang eh, dahil pinamukha nila pera, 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 pera. Yes, sinabi ko kasalanan ng magulang. Dahil kung ano ang pinasok, ganun ang mangyayari. Batang musmos, walang magagawa. Kung ano yung pinasok mo, yun. Data input is equals data output.
Hindi pa huli lahat. Unti-unti, pwede ba na, pa, pwede pa natin baguhin ang kinalakihang kultura, kinalakihang nakasanayang gawi. Simula tayo back to zero. Unti-unti, data input. <clears throat> Talk about God. <clears throat> Talk about the provision of God, how God provides. At unti-unti, maisip ng bata, totoo bang may Diyos? At unti-unti, mararamdaman niya, salamat po Lord, nagising ako. Yung ibang kapitbahay ko hindi na nagising, ako nagising pa din. Data input lang. Salamat po. Nung tumawid ako, tatlo kami, yung dalawa nasagasaan, nabangga, namatay, agad-agad. Ako hindi pa ako nabangga. Salamat po Lord, binuhay niyo ako. Data input lang. Data input. Nakatulog ako ng mahimbing. Salamat po Lord. Yung mga magulang ko hindi, hindi nakatulog dahil iniisip nila pera, pera, pera. Tulungan niyo po sila. Data input lang po. Mindset. It's about time. Bakit ka nagalinlangan? Because of the distraction. It's about time that we do not, we stand strong against distraction. Bantayan ang mga distraction para ang ating pansin nakatuon lang sa Panginoon. Para wala siyang kaagaw dahil gusto niya. Yung ating pansin, one hundred percent. Hindi tayo maliligaw. Gagabayan tayo. Matthew twenty-one twenty-two, sa naniniwala, matatanggap mo. Sa hingi, pagbibigyan ka. Sa maghahanap, makakita ka, makakatagpo ka. Sa kakatok, pagbibigyan ka, pagbubuksan ka. Pero ang una, maniwala para matanggap mo. Kung naniniwala ka, matatanggap mo. Panginoon, sabihin mong, pumunta ako dyan para makapaglakad din ako. Agad-agad sabi ng Panginoon, halika Pedro. Naglakad siya. Pero yung pansin niya nawala sa Panginoon, napunta sa hangin, napunta sa alon. Lumubog siya. Bakit ka nagalinlangan? Huwag magalinlangan. Data input, data output, huwag magalinlangan. Dahil ang kamay natin, Panginoon, palaging nakaabot sa atin. Kung aabutin natin, nasa atin na yun.
The invitation of God remains. Focus on me, not on the distraction. Oo, mahalaga ang pera. Mahalaga naman. Pero ang pera kasi, commodity lang yan. Commodity, hindi buhay. We're not working for money. We're not living for money. We're using money for our lives. Maliwanag po yun. Baka kasi yung iba, akala nila mayaman ako. Nagsalita, nagsasalita ako agad. Pero hindi. Commodity lang yan. Ginagamit lang natin para matulungan tayo sa ating buhay. Pero hindi yun ang dahilan kung bakit buhay tayo. Buhay tayo para sa Diyos. At babalik tayo sa Diyos. Kung mamamatay na tayo, madadala ba natin yan? Iniisip ko sing wala. <laughs> Hanggang dito lang po. Maraming salamat. God bless us all.